Ops, alas 2 po ng hapon, syempre nandito po tayo sa kwarto kasi nagpapahinga pa rin ako, bawal-bawal pa rin ako lumabas-labas ng lumabas ng labas. Dapat dito muna tayo sa kwarto. Ano po? Syempre, bago ko maligo, mamimigay muna ako ng 4-digit lucky numbers po para po sa inyo. Umpisahan po natin sa Singapore, 0182. Sa China, 9301. Texas, 5257. Israel, 3130. Las Vegas, 9983. Alaska, 2260. Saudi, 1514. Japan, 7279. Italy, 3133. Germany, 0395. Korea, 2460. Greece, 5152. Canada, 1718. Mexico, 9239. Australia, 6265. New Zealand, 2020, 2029. India, 9344. Philippines, 3047. Thailand, 2928. Taiwan, 6212. Malaysia, 9794. Dubai, 3377. At Hong Kong, 6268. Ayan mga kalaki, kompleto na ang mga 4-digit lucky number ngayon, 2 o'clock. Uy! Takbo na sa suki nyong outlet at make sure na nakarambol kayo.